Nakaranas ka na ba ng matinding pagtatae o pagdami ng pagdumi o malambot na dumi? Ang matinding pagtatae ay kadalasang dulot ng viral gastroenteritis o food poisoning. Bihira lamang ang bacterial gastroenteritis. Ano ang mga sintomas ng uh, pagtatae? Karaniwan, ang mga pasyente ay may malalaking dami o madalas na pagdumi at maaari silang makaranas ng pananakit ng tiyan, kabag at maaaring may kasamang pagduduwal o pagsusuka. Iilan lamang ang mga tao na may lagnat din. Ngunit mahalagang malaman kung ano ang mga pag-iingat na dapat gawin kapag may pagtatae. Siguraduhin ikaw ay hydrated. Uminom ng sapat na dami ng O R S o Electral dahil nawawala ang maraming electrolytes sa katawan at ito ang nagdudulot ng matinding pagkapagod, sakit ng ulo at panghihina. Kaya siguraduhin na umiinom ka ng sapat na O R S, lalo na hindi bababa sa two hundred milliliters sa bawat pagdumi. At kasabay nito, kadalasang nirereseta ng doktor ang antidiarrheal sa iyo. At kamakailan, marami kaming nakitang pasyente na gumagamit ng mga antibiotic tulad ng O two o Norflox T Z para sa matinding pagtatae na hindi naman talaga kinakailangan. Ito ay talagang pumapatay sa mga healthy na bakterya sa tiyan at nagdudulot ng maraming aberya sa bituka sa bandang huli. Kaya ipinapayo namin na kumonsulta muna sa gastroenterologist bago uminom ng antibiotics.